Kainang Pamilya sa Farm.
Kaway, kaway, kaway!
Kainan na.
Kain, kain, kain!
2 crispy pata,
Sound check. Julo!
2 kilong liempo,
Pag mga ganito daw, dati tinitikman muna. Pwede na.
5 kilong tilapia.
Putok na putok!
Yan ang tulong-tulong namin na niluto at pinagsaluhan sa farm. Tara, samahan nyo kami.
Okay, ngayong araw tayo ay manananghalian dito sa farm kasi nagsiuwian nyo ang mga kapatid. Kaya maghahanda tayo ng kauntian. Yan. Iladala natin dito sa ating tricycle na yung ilan nating gamit. Yung ilan to follow. Pero nandito na ang ating ihawan, mantika, liempo, saka yung tilapia.
Nahiram na rin kami ng lamesa ang kakainan namin. Ay dagis naman eh. Dinala ko rin ang foldable na lamesa sa bahay. Dagis din pagbababa. Dahil tanghalian ang kainan at mainit, naglagay kami ng mga tali sa pagitan ng farmhouse at grower house. Nilagyan ng trapal. Magsisilbi kasi itong lilim sa ating pagluluto at pagkain.
Okay na ang ating silungan. O chef, anong menu chef?
600. Huh?
Anong menu?
Tilapia, liempo, tsaka kapitbahay.
<laughs> Kapitbahay. Crispy pata ng kapitbahay. Okay, game. Buti marami tayong naipon na panggatong dito. Yan. Doon na tayo magsasalang. Basa yung kawayan, pero ang kawayan naman, kapag ito ay yung loob nito tuyo. Kaya aapoy pa rin ito. Ito ang mahirap pag walang butane. Manaman ang pagpapaapoy. Try tuloy ang bangay kahit basa ang bunot.
Basa nga bunot.
Basa ang bunot.
Umuusok lang.
Tuloy ang bangay.
O diba, umapoy din ang pagpiprituhan at bumaga din ang uling. Nilagyan ng sandamakmak na oil. Used oil yan galing sa 5 star. O diba, tipid?
Sana lang na, nandiyan po lang liempo.
Kita ko, iiyak nga yung baboy, yun ang tinanggal eh.
Tinimplahan ko ng asin at paminta ang pata. At isinalang.
1, 2, 3!
Ayun, sagitsit na. Nakarami na ng liempo. At si kuya, kumuha na ng dahon ng saging. Excited nang kumain na. Dahil malaki ang apoy sa pata, doon na rin sinala para tipid.
Paluto na ba yan, Jiman? Paluto na.
Paluto na yan, malapit na. Pero ubos lahat ng kabayang ari eh.
<laughs> Ah, paluto na yan.
Luto yan.
Yep.
Bali-baligtarin lang ang pata. Si Yusef naman, tinitraining na rin yan.
Ano yan?
Gumagawang sausawan.
Nang!
Malay ko ba? Hindi ko tinanong.
Anong paghahalo-haloy mo?
Sibuyas, bawang, toyo't suka. Kung gustong maanghang, may sili dito. Tsaka sukal.
Gayati mo, huwag mong durugin.
Aba, ay ayos naman ah.
Ang nag-training dyan ay ari. Ari. Mag-ama yan eh. Pag mga ganito daw, dati tinitikman muna bago magkainan. Baka hindi masarap. Pwede na. Baliktarin lang natin. Ba't hindi natin lamsik? Ahonin muna natin para sa pangalawang prito. Ahon, palamig, tapos isasala ulit natin. Palamigin lang natin muna. Mga 5 hours. Sound check. Julo! Halatang makunat ah.
Ang mga tilapia, pang-ihaw dapat talaga. Naisip namin gawing pinaputok na tilapia, kaso may kaliskis pa. Eh di kinaliskisan? Ay saglit naman eh. Nagsalang na rin ako ng tilapia sa ihawan. Tapos na rin naman kasi ang liempo.
Okay, tilapia na tayo. May napasipag. So na ng ano, pinaputok na tilapia, kaya magpiprito na. Kinaliskisan nila. Ito yung sauce ng crispy pata. Ito natin.
Ang ipipritong tilapia, isinalang na rin. Inisa-isa ni J-Man. Ay nainip ako, kaya sabi ko, ay lahat na.
Ilagay mo na! Yung na mismo!
Nang biglang, ayun, munti ka na. Buti na lang, outdoor tayo. Kabado 20.
Dahil napasarap pagkakaliskis ng isda kanina.
Wala nang natira.
Ano natira pang iyaw? 6 na piraso.
Bayanihan na para makakain na kagad.
Okay. Hanguin natin itong tilapia. You know. Putok na putok. Mamay patingusoy putok. Mayaman si mantika. Yan. Pangalawang salang ng ating pata. Para siya'y pumutok. Sana pumutok.
I know, I know, pero para sa amin lang naman ito kaya mekos-mekos na.
Hanguin na natin ta. Oh.
Wow, they grow.
Ito na ang ating mga players. Ano yan?
Tara!
You know what?
Nag-set up kami. Nilatag ang mga pagkain.
Naglaang ng budol di 1 million views na.
At nag-drone shot lang ng ilan. Kain na na. Kagulo naman eh.
Kain, kain, kain!
Masarap pagsama-sama ang kainan sa farm at ganito karami at kasarap ang kakainin.
<laughs> Pagkatapos kumain, gusto daw makita ni Kalila. Hello, say hello.
Hello.
At ni Kiona ang cows. Hello sa camera. Hello.
Hello.
How are you?
How are you?
Yeah.
Pumunta kami sa baka.
Wow!
Tuwan-tuwa sila sa mga baka. At sunod na pinuntahan ay
To the goat.
The goat.
nagpakain sila ng kambing. Nang tinanong ko si Kalila nung nag-enjoy sila,
Yeah. It's a bit yucky.
Yeah, why? Yeah, why?
I could say that.
<laughs> Ay, ikaw, Kiona, na-enjoy bang magpakain ng mga kambing?
Yeah, it's a
Ay, ay! Gaya-gaya ka naman eh. Okay, yun lang para sa video na to. Nag-enjoy ba kayo sa ating tanghalian? Yeah! Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!